Akala ng maraming tao, ang mga introvert ay natural na banayad, harmless at simpleng umiiwas sa gulo. Pero hindi fragile ang mga introvert. Sila ay strategic. Sa likod ng mahinahong tango at malumanay na, okay po, may isip na naglalaro ng high-level mental chess habang pinananatili ang ilusyon ng pagiging mabait. Kapag ang isang introvert ay umaarte bilang isang people pleaser, hindi ito random at hindi rin inosente. Isa itong survival mechanism na hinasa sa ilang taong pakikitungo sa mga maingay na personalidad, emosyonal na mga extrovert, unpredictable na mga katrabaho, at mga kamag-anak na tingin sa mga introvert ay mahiyain o tahimik lang. Sa totoo lang, nagmamanage sila ng kaguluhan na parang may nakakompute ng tatlong posibleng emotional explosion at limang exit plan. Ang kanilang kabaitan ay hindi simpleng kabaitan. Isa itong psychological strategy para makaipon ng enerhiya, umiwas sa mga walang kwentang labor, at mapanatiling protektado ang kanilang panloob na mundo mula sa ingay ng lipunan. Ang pagiging people-pleasing ay hindi pagpapasipsip. Isa itong tahimik at eleganteng sining ng pag-navigate sa mga tao nang hindi na-overwhelm. Narito ang mga accurate na dahilan kung bakit mukhang people pleasers ang mga introvert. Number one, mas mabilis ito kaysa makipagtalo. Pinipili ng mga introvert ang kapayapaan, hindi dahil mahina sila, ngunit dahil mas pinahalagahan nila ang oras, enerhiya at mental clarity kaysa sa thrill ng pagpapatunay na sila ang tama. Para sa kanila, ang pakikipagtalo ay parang pagpasok sa bagyong puro mental noise. Maingay, magulo, nakaka-drain at kadalasan walang kwenta. Kaya imbes na makisawsaw sa debate na hahaba pa ng tatlumpung minuto, tinatapos nila ang usapan sa sampung segundo gamit ang simpleng, ah okay po, sige na nga. Ang maliit na aksyon ng pseudo-niceness na ito ay isang makapangyarihang psychological shortcut, paraan upang tapusin ang interaksyon ng mabilis at malinis. Hindi sila totoong pumapayag, nag-optimize sila. Habang ang iba ay gustong manalo sa diskusyon, ang mga introvert ay gustong manahimik, luminaw ang isip at magkaroon ng peace. Ang kanilang pag-give way ay hindi pagsuko. Ito ay strategic efficiency. Alam nilang hindi lahat ng laban ay dapat patulan at ang pinakamatalinong mandirigma ay marunong umatras para hindi mapagod.
Number two, palihim na nangunguha ng intel. Ang pinakamalaking maling akala tungkol sa mga introvert ay passive listener sila. Pero in reality, ang mga introvert kapag nakikinig, nagde-decode sila ng mga behavior na parang professional analyst. Kapag tumatango sila, ngumingiti at hinahayaan kang magsalita ng magsalita, nag-iipon sila ng mga datos, mga values mo, emotional triggers, insecurities, patterns, intentions, at pati mga kasinungalingang hindi mo namamalayang nasasabi. Iniisip ng mga tao na ang mga introvert ay agreeable, pero in reality, pinoproseso ka nila na parang clinical experiment. Ang fake niceness nila ang dahilan kung bakit masyadong nagbubukas sa mga tao. Sinasabi ang mga bagay na hindi nila basta sinasabi sa iba. Hindi alam ng karamihan na sobrang perceptive ng mga introvert. Napapansin nila lahat kahit maliliit na mga bagay. Ang katahimikan nila ay nagiging psychological mirror na nagpapadaldal sa kausap nila, nagpapareveal at minsan nagpapabulaslas ng mga sikreto. Samantala, ang isip ng mga introvert ay kalmadong nagfa-file ng lahat sa internal database nila. Hindi para mangmanipula, kundi para makaunawa at makaiwas sa peligro. Mas maraming impormasyon, mas mababa ang chance na mabigla sila. Number three, ang pinaka-smooth na escape tactic. Para sa mga introvert, ang pagtakas ay isang sining at ang pagiging mabait ang isa sa pinaka-epektibo nilang tool. Kapag nagsabi sila ng yes, sure, no problem, okay lang, ang tunay nilang ibig sabihin ay tapusin na natin to ng maayos para makabalik na ako sa tahimik kong mundo. Ang pagpapanggap na agreeable ay nagiging socially acceptable cloak na nagbibigay sa kanila ng malinis na exit. Walang drama, walang questions, walang gulo. Ang pakikipag-disagree kasi ay nangangailangan ng paliwanag, depensa at risk escalation. Pero ang pagiging mabait, shortcut yon papunta sa kalayaan. Ito ang nagbibigay sa kanila ng pagkakataong makaalis sa mga usapan, group activities, invitations, at kung ano-ano pang social obligations nang walang friction. Iniisip ng iba na cooperative ang mga introvert, pero ang totoo, gumagawa lang sila ng escape tunnel para hindi madrain ang mental battery nila. Number four, ang pag-iwas sa drama ay isang relihiyon. Ang drama ay mortal na kaaway ng mga introvert. Nakakaramdam sila ng emotional chaos bago pa ito pumasok sa kwarto. Yung mga reklamador, reactive personalities, chismis-based thinkers, at mga taong ginagawang season finale ang isang normal na sitwasyon. Para hindi sila mahatak sa emotional circus, ginagamit nila ang kabaitan bilang shield. Ang isang mabilis na tango, pilit ng ngiti, o mahinang sige po ay nagiging pader sa pagitan nila at ng paparating na problema.
Hindi sila umiiwas sa drama dahil duwag sila. Umiiwas sila dahil hindi kinakaya ng nervous system nila ang mga emotional turbulence. Ang ingay, sigaw, guilt-tripping, passive aggression, lahat yan para sa mga introvert ay parang psychological violence. Kaya imbes na makipagbanggaan sa mga dramatic personalities, ginagampanan nila ang isang harmless at agreeable role. Hindi ito people-pleasing. Ito ay survival. Ang tahimik nilang kabaitan ang buffer na nagpapanatiling buo sa panloob nilang kapayapaan. Number five. Pagsubok kung aabusuhin ba ang kanilang kabaitan. Hindi inosente ang mga introvert gaya ng iniisip ng iba. Kapag nagpapakita sila ng kabaitan o pagiging accommodating, bihira itong unconditional. Madalas tinitignan nila kung irerespeto mo ba ang kanilang boundaries o gagamitin mo ang kanilang pagiging magalang. Ang kanilang oo minsan ay psychological test. Tahimik nilang sinusuri kung paano ka kumikilos kapag binigyan ka nila ng access sa kanilang oras o enerhiya. Kapag sobra kang humihingi, masyadong demanding o inaakala mong unlimited ang pabor nila, agad nilang nire-record ito sa internal ranking nila. Hindi ka nila i-confront, simpleng binabawasan lang nila ang halaga mo sa paningin nila. Kapag bumagsak ka sa test na ito, mapapansin mo na dahan-dahan silang humihiwalay. Pinapaikli ang mga usapan, mas kaunti ang mga sagot, iniiwasan ang mga shared spaces, at binabawasan ang access. Ang katahimikan nila ang magiging verdict. Hindi tulad ng mga extrovert na marahang lumalaban, ang mga introvert ay nagpaparusa ng tahimik sa pamamagitan ng paglayo, emotionally at physically. Iniisip ng iba na masyado silang soft para magsabi ng hindi. Pero sa totoo lang, hinahayaan ng mga introvert na ipakita ng mga tao ang tunay nilang pagkatao bago pumili kung sino ang karapat-dapat sa kanilang tunay na loyalty at sino ang karapat-dapat sa tahimik na distansya. Number six, gumagawa ng harmless persona shield. May malalim at komplikadong panloob na mundo ang mga introvert, pero bihira nila itong ipakita dahil masyadong pribado, masyadong vulnerable, at masyado itong komplikado para maintindihan ng karamihan. Kaya tinatago nila ang lalim ng sarili nila sa isang harmless persona, ang helpful, tahimik at agreeable na persona. Pinoprotektahan sila ng maskarang ito mula sa mga mausisang tao na madalas magtanong, mga emotional vampires na kumakapit sa sensitive na kaluluwa at mga extrovert na pilit na ikipag-socialize. Ang pagiging harmless ay nagpapababa ng mga expectations. Kapag iniisip ng iba na sweet ang mga introvert, mas maliit ang chance na hihingin ang kanilang paliwanag, isasama sa group drama o pipilitin sa emotional intimacy. Binibigyan sila ng shield na ito ng espasyo, ang precious breathing room na kailangan nila para makaligtas ng hindi na overwhelm.
Ang kanilang kabaitan ay hindi representasyon ng tunay nilang pagkatao. Ito ay decoy lang na nagpapatunay na hindi sila matutulak ng iba ng sobra, mabilis o madalas. Isa itong psychological camouflage para sa kapayapaan, hindi panlilinlang. Number seven, social credit para sa mga future disappearances. May gawi ang mga introvert na biglang mawala ng matagal. Linggo, buwan, minsan buong season. Hindi dahil iniiwasan ng ibang tao, kundi dahil kailangan nila ng solitude para ma-recharge. Para mas maging madali ang mga disappearance na ito, nag-iipon muna sila ng social credits sa pamamagitan ng pagiging magalang, matulungin o agreeable. Dahil dito nagkakaroon sila ng positive reputation na nagpoprotekta sa kanila kapag bigla silang naglalaho. Sinasabi ng mga tao, okay lang siguro, mabait naman yan. Sa halip na isipin na galit o bastos sila. Alam ng mga introvert na madalas na maling nai-interpret ang katahimikan bilang hostility, kaya iniiwasan nila ito sa pamamagitan ng kaunting kindness. Binibili ng strategic na kabaitan nila ang freedom. Freedom na makalayo ng walang guilt. Freedom na hindi sagutin ang mga messages ng walang drama. Freedom na alagaan ang isip ng hindi nag-e-explain. Sa maliit na gawa ng kabaitan, pinapalakas nila ang karapatan nilang mag-disappear kapag sobrang maingay na ang mundo. Hindi ito manipulation. Ito ay future planning. At number eight, ang tunay na pagkatao ng mga introvert ay maaaring maka-overwhelm sa iba. Maraming introvert ang nagtatago sa likod ng people pleaser mask dahil sa totoo lang mas intense, sarcastic, observant, sharp at brutally honest ang tunay nilang personalidad kaysa sa inaasahan ng karamihan. Madalas may malalim silang internal world na puno ng mga insights, dark humor, realism at emotional intelligence na kayang maka-intimidate o maka-overwhelm sa mga sanay lang sa superficial na mga interaksyon. Kaya imbes na ipakita ang raw at powerful side nila, pinapalambot nila ito sa pamamagitan ng politeness. Diluted ang tunay nilang lakas para hindi masaktan ng iba. Maaari kasing maging sobrang talas ng sarcasm nila, sobrang direct ng honesty, at sobrang accurate ng perception. Kaya ang nice act ay nagiging buffer, paraan para makisama sa social settings nang hindi aksidenteng na-overpower ang iba. Hindi ito pagsisinungaling, ito ay pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng mayamang panloob na mundo nila at ng labas na mundo na madalas nagkakamali ng interpretasyon sa intensity bilang aggression.
Sa huli, hindi nagkukunwaring people pleasers ang mga introvert dahil mahina sila o desperado sa approval. Ginagawa nila ito dahil isa itong epektibong psychological tool. Tumutulong sa kanila na mag-navigate sa mundo na puno ng mga ingay, expectations, demands at mga personalidad na mas maingay kaysa sa kanila. Strategic ang kabaitan nila, intentional ang katahimikan, at carefully crafted buffer ang politeness nila na pinoprotektahan ang panloob nilang mundo. Ang pagmumukhang people-pleasing ay sa totoo lang emotional intelligence sa pinaka-eleganteng anyo. Ang kakayahang panatilihin ang kapayapaan, umiwas sa kaguluhan, at mag-conserve ng enerhiya nang hindi nasasaktan ng iba. Kung titignan, hindi sila people pleaser. Minamanage lang nila ang social ecosystem. Sa tahimik na lakas, strategic na kabaitan, at psychological clarity, pinipili nila ang landas na nagpapanatiling kalmado sa mundo nila at buo ang kapangyarihan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na tungkol sa kung ano ang mangyayari kapag pinatulan ka ng isang introvert. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, "Hi po Sir A P, good evening. Minsan ang ibang mga tao, tingin nila sa mga introvert ay mahina kasi nakikita nila na tahimik lang. May isang pagkakataon na nasa meeting ako ng komunidad namin at isa sa mga nakaupo sa posisyon ay nangharas sa akin. Hindi niya akalain na papatulan ko siya ng direkta. Below the belt ang mga nasabi ko. Nasyak silang lahat kung gaano ako kabrutal magsalita. Sabay alis. Mula noon ilag na silang lahat sa akin. Baka maibulgar ko na naman ang mga tinatago nilang baho. Wala akong takot magsalita kapag alam ko ang katotohanan. Salamat po Sir A P and more power. At God bless us all." At ayon naman kay Vicarus, ang mga salita ng isang introvert ay gaya ng isang bugtong na nagiiwan ng marka na palaisipan sa iyong katauhan. At shoutout din kila Chris John Lamoste, Kalayaan Kapayapaan, Lorena Bintas, Ramlat, Annalyn Granada, Maricor Pacanot, Chris Aligado Junior, Kay Molino, Pax Tumulak, Junjun Perang, Jola Short Video, Kati, at kay Mer Apala. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit biglang magbabago ang pananaw mo pag pinatulan ka ng isang introvert? Panoorin mo sa video na to.